Ginataang papaya kayo dyan guys, my version. So ganito ako maggata ng papaya. So ako'y nagluto ng papaya na gata nung isang araw. So ganyan lang ako maggata. Nilagay ko na kaagad yung isang pouch na gata, luya, sibuyas, tapos naglagay ako ng kunting tubig, yung papaya, asin at saka durog na paminta. Susunod-sunod na yan guys. So hindi ko na siya ginigisa at magmamantika na rin naman yung gata na nilagay ko dyan. Saka gusto ko kasi mas healthy pa siya lalo since gulay. Tapos nung kumulo na, ayan, kunting halo-halo. At sa kabilang kawali, ako'y nagprito ng galunggong. So yan yung sinahog ko guys, para mas healthy at may lasa din yung ating ginataang papaya. So yung papaya kinuha ko lang dito sa tabing bakuran namin. So ayan guys, healthy to, kain tayo. Tapos ayan, plating na. So yan yung aking ginataang papaya kahapon na inulam namin. So yummy din yan. Hindi ko na siya nilagyan ng sili habang niluluto kasi habang kinakain namin yan, naglalagay ako ng chili garlic oil. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!